Hello po. Andito po ako sa birthday. Andito po ako sa birthday. Yan po. Yan si Kaden. Happy birthday, Kaden. Yan po. Andito po kami. Yan, spaghetti. Hotdog. Lampiang Shanghai, puto, bihon.
Para-paraan na lang.
Ito, pansit din to.
Ay talaga! Ay, meron tayo ano dyan.
Mahina, mahina, mahina.
Ayan.
Mahina talaga kayo eh. Oh.
Ayan. Bakod.
My birthday celebrant. Eden!
Dito, sa gilid. Para hindi halata. Yan.
May picture nila, wala silang picture.
Ha?
No, that picture nila.
Oo, sila picture yan.
Happy birthday, baby.
Ano yung dinosaur to may birthday?
Happy birthday.
Hindi, pangalan naman nila, Gert at Kaden eh. Okay lang yan. Wala na, nakaano na yan. Saan yan? Lagay doon? Kasya ba yan doon?
Yan, di halata ba?
Ano, pagkasya natin doon?
Dito po ako sa may birthday celebrant.
Alin? Sa gilid ng cupcake? Hindi, tayo na.
Sister. Sister Princess. Sister Susan.
Ito, sa unahan.
Ay, may pumutok na. May pumutok na ng lobo. Sister Rosario. Si Kurt.
Ito sa man to. Sa likod na lang ng cupcake. Dito na, sa likod ng cupcake. Kaya ba?
Kaya, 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 kaya. Ano ba kailangan mo? Lalagyan pa?
Yeah.
Ha? Kailangan lalagyan nito?
Yun, no? Yun, buti na mahaba braso natin.
Tama.
Ayan.
Ang cute lang, ano?
Hi, Sister Cathy.
Kulay na green. Oo.
Hi, Sister Monina.
Green nga din sana. Sabi magdala.
Diba? Sabi ko sa'yo, nasa ano?
Oo.
Silhouette eh.
Yan.
Oo, yung ganyan.
Floral. Oh, mag-picture muna, picture!
Picture bago masira yung ano. Oo.
Tayo na kayo lahat dyan. Sige na. At gagamitan natin na stand to. Amy! Amy!
Hi! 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 Ang pogi-pogi niya, no?
Halika na. At yung iba hindi pa nanananghalian. Kuha na kayong upuan para makita naman yung decor sa likod natin. Upo na lang kayo.
Tayo, dito na.
O, ito na.
Ay, kumuha na ng hotdog. Kumuha na ng hotdog dito.
Sino?
Lord, kuha na yung Si Dudu. Ay, mga bata, okay na.
Oh, yun. Ito, ito, ito. Okay. Upo, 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 upo.